Luto ng itlog, mga katambay, sa init ng araw. Ay, mga katambay, maraming nag-viral ngayon na video nga nagluto ng itlog under the sunlight sa init ng araw.
Wow!
Kaya, subukan na natin. Huh? Maglagay tayo muna ng kawali dito at ayon sa nakita natin video na nag-trending, ah, uh, thirty minutes daw, painitin natin ang kawali.
Huh?
Maghintay tayo ng thirty minutes. Yung sa atin lang mga katambay nga patunayan natin kung totoo ba yung video nila. Kaya walang cut talaga, pakita natin sa inyo.
Alam naman natin nga ang mga tambay ay hindi mahilig sa kwentong barbero.
Oh no!
Kailangan talaga ng pruweba.
Pak!
Tabi muna tayo mga katambay sa malilim na lugar. Baka tayo rin ay maluto sa init ng araw.
Oh no!
Ayun,
at dahil thirty minutes na, maglagay tayo ng mantika.
Konting mantika lang para mainit kaagad.
Grabe na ng init ng kawali. Mga katambay, thirty-two degree tayo dito sa Cebu ngayon. Ang init natin. Okay, antayin natin thirty minutes. Another thirty minutes. Para may salang na natin ang itlog. Ayun na, ayun na mga katambay. thirty minutes na. Lagyan na natin ng itlog. Ayun na oh, sobrang init ng kawali. Lagyan na natin ng itlog. Oh, pinainit natin ang kawali ng thirty minutes. Pinainit rin natin ng thirty minutes ang mantika. Ayun, antayin pa natin ng konti. Katambay, mga ilang minuto pa. Huh? Ayun ang pagluto ng itlog, mga katambay, sa init ng araw. Budol man ito mga katambay, yung mga video nila.
Oh no!
Hindi pala makaluto yung araw. Hindi pala makaluto yung init ng araw sa itlog. Kaya pala may cut yung mga video nila. Ah. Sige nga. Tanungin nga natin si Google kung makaluto ba talaga ang sikat ng araw sa itlog. Tanghali ito ngayon mga katambay. Ayun mga katambay, oh. Mga katambay, may proof na tayo ng video nga pinakalat nila nga pwede makaluto ng itlog sa init ng araw.
Focus natin muna para klarong-klaro. Ayun oh. Ayun lang mga katambay. Ingat! God bless!
Don't forget to smash the like button, subscribe, click the notification bell for more lit content.